Iniutos na ng DSWD ang pagsasampa ng reklamo laban sa isang barangay official sa Davao del Sur na kumuha umano sa bahagi ng ayuda para sa isang buntis.
Mula sa 10,000 piso, mahigit 1,000 na lang umano ang natira sa kanya.
Sumbong pa ng biktima, kinuha ang kanyang ayuda para raw mas maraming makatanggap na iba. Nakatutok si Marisol Abdurahman.
Gahapon sa DSWD.
Inilabas ng babaeng ito ang kanyang tuwa nang mag-post sa social media matapos makatanggap ng ayuda mula sa Department of Social Welfare and Development o DSWD sa Davao del Sur.
Gihatag gahapon guys.
Ipinakita pa ng nagdadalang taong recipient ang sobreng may lamang 10,000 pisong cash aid sa ilalim ng Assistance to Individuals in Crisis Situation Program o AICS.
10,000 guys. 1, 4, 5.
Pero ang kanyang tuwa napalitan ng hinagpis.
Gahapon buo. Sakit kaayo, grabe ka. Sakit kay grabe ang pila dito. Hindi sila maluoy, buntis pa jud ko.
Kwento niya, ipinatawag daw siya sa kanilang barangay at kinuha ang nakuhang ayuda at ang sinoli sa kanya nasa 1,500 pesos na lang, kulang na ng 8,500 pesos. Ang viral social media post umani ng samot-saring reaksyon at nakarating na rin sa DSWD. Ipinag-utos ni DSWD Secretary Rex Gatchalian ang pagsasampa ng reklamo laban sa barangay official na kumuha ng ayuda. Ang sumbong daw ng babae sa DSWD, kinuha ang kanyang ayuda para daw mas marami makatanggap.
Ongoing na fina-file yung affidavit of complaint. Dahil nga nakikita natin, no, na may grave abuse of authority yung barangay official dahil kinuha yung halaga na natanggap mula sa DSWD. Tinitignan din natin yung graft and corruption, coercion, kasi maaari namang yan na mag-fall under robbery.
Hiningan namin ng pahayag ang itinuturong barangay official. Determinado ang DSWD na sampahan ng reklamo ang nasabing barangay official, kasabay ng kanilang panawagan sa publiko na agad isumbong sa kanila ang anumang pananamantala sa mga ayuda na ibinibigay ng ahensya. Para sa GMA Integrated News, Marisol Abdurahman, Nakatutok, 24.